Good day everyone. For this video, isi-share ko po sa inyo guys ang isang napakagandang lugar, isang napakagandang spot dito po sa lungsod ng Pasay. Dito po sa bandang Juan de Dios, kaharap po ng Japan Embassy kung saan po tayo nag-exercise araw-araw, no? So makikita ninyo ito po ang mga puno dito na siyang tumutulong sa ating mga kababayan na sumisilong sila. Kung sila po ay may mga appointment at yung iba naman ay nag-exercise katulad ko, dito po tayo sumisilong. So itong mga puno na to ay may halong kalachuchi, may nara, may ipil-ipil. So ito po ay talagang napakaganda, ano? Napakagandang spot po ito para po sa ating mga kababayan. So we would like to thank you sa local government unit dito po sa lungsod ng Pasay, no? So sa nakikita niyo po guys, talagang mapapamangha po tayo pagka ito ay na siya, nag-bear na siya ng bulaklak. Talagang mapapamangha kasi may pula, may puti na mga bulaklak na siyang nagdadagdag, no, ng kagandahan dito po sa lungsod ng Pasay. Ito po guys, ang baba naman nito ay kung saan yung mga tao ay nagjo-jogging, exercise katulad ko. So dito po, at saka dito rin po tayo sumisilong. Itong kuha naman ito ay dito pa rin ito sa bandang Juan de Dios. At itong kuha naman ito guys, itong puno na to ay ito ay makikita ito dito banda sa May Cuneta Astrodome, no? Dito pa rin sa lungsod ng Pasay. So pinagsama-sama natin yung mga magandang kuha, no, ng mga klase-klaseng puno. So ito po ang mga siguro mga 10 years na siguro to tumutubo dito. Ang laki. Hindi nila pinuputol dahil dagdag kagandahan. Ika nga. Ayan po, akasya. So balik tayo dito sa aming probinsya sa Zamboanga Sibugay. Ito po ay ang aming bahay kubo sa lungsod ng Olutanga, Zamboanga Sibugay. So ito po guys ang aming lugar, no? Tahimik, probinsyang probinsya. Ayan ang mga saging. Ayan, akyat tayo ng kaunti. At banda doon, itong saging na to ay sagingan to ng aking auntie, no? Tita ko. So sa banda rito sa may taas, ito po ang bahay ng kapatid ng aking tatay, no? So after nung Zamboanga Sibugay, balik tayo dito sa Zamboanga City. Ayan po guys, makikita niyo ang aking asawa. Kami po ay namasyal dito sa bandang Patalon. Maganda kasi ang landscape ng mga bamboo dito guys, no? Even though hindi pa masyadong napaganda, no? Pero sa mga view, maganda siya, no? So ito namang kuha na to guys, ito naman po ay pinagtagpi-tagpi natin yung mga magagandang views. Ito po ay kuha naman ito sa Zamboanga del Norte. So after ng Zamboanga Sibugay, Zamboanga City, so balik tayo dito sa Zamboanga del Norte na naman. So itong kuha na to, ito po ay nung nagbakasyon kami last year. So sa makikita nyo po guys, paakyat tayo, no? Dahil ang lugar na ito ay medyo mataas, no? So pagka ikaw po ay makapagpasyal dito, so pagka tumingin ka sa baba, so ang gandang tingnan. So dapat balanse ka dito. Pag umaakyat ka, nakakatulong ito sa pampatibay ng inyong tuhod, no? <laughs> So ayan po ang view sa baba, no? Pagka ikaw ay nasa taas na. So ayan po guys. Si taas ang mga nyog. So sa Zamboanga del Norte pa rin tayo. Ayan po ang aking baby girl, si Anya. Ayan po, ito po ay kuha nung nagbakasyon kami dito sa aking tita, no? Kapatid ng aking nanay, si Auntie Myrna. So ayan po sa likod sila ate ko. So ayan na si baby girl. Nagde-demonstrate siya. Pinapakita daw niya yung mga view, no? First time niyang pumunta kasi rito, guys. Ayan po. So itong lupain na to, ay sila po ang katiwala, no? Dito sa Zamboanga del Norte, ang aking tita. Pinagkakatiwalaan sila ng may-ari ng lupa, kaya pwede silang magtayo ng kanilang bahay kubo at permanent na rin po silang titira dyan kung loobin ng Panginoong Diyos, no? Although okay naman yung may-ari, so sila po ang pinagkakatiwalaan. So ayan po, first time ng anak ko makahawak ng makahiya plants, guys. Ayan po, napamangha na naman siya kasi laking Maynila batang ito. So first time lang mga kapunta ng mga ganito ka ganda ng view. So sa likod nila Ate Mirna, meron po silang sapa doon na kumbaga sa panahon namin dati, diyan kami kumukuha ng mga hipon. Nililinis namin dati yung sa amin. Ito naman malinis na siya. So yan yung natural na mukha nung batis, no? So sa taas naman ito ay napapaligiran ng mga malalaking puno. Ayan, tapos may mga bamboo, mga kawayan, no? Yan yun.
Ini-English lang natin. So sa banda roon, ayan na naman si Anya guys. So nakapatong sa bato. Kasi first time yung mga gaganyan-ganyan kasi napapanood lang niya yung mga ganito. So tamang-tama din tong pagka punta namin, pagka bisita namin dahil pinasubok ko sa kanya yung mga naranasan ko rin nung ako ay nasa kanyang edad at nasa probinsya pa ako, no? Sa Zamboanga Sibugay, sa aming munting barangay dati. Ang pangalan ay Barangay Calais. Alright. So ito pagka na linisan to, mas lalong gumaganda. Pero hindi na lang nila pinapansin dahil so medyo busy na yung aking mga pinsan. So ayan po yung mga mahogany, no, na tinatanim nila. Ayan. Medyo marami yan. So dito naman sa bandang taas, andito ang aking kapatid dahil nangunguha siya ng mga gabi-gabi, no? Sa Manila kasi bulaklak na ito eh. Itong yung petals niya na parang gabi pero puti-puti. So ito naman ay kuha sa Dipolog guys, no? Gabi na ito nung kami po ay nakauwi na. So pinagmasdan natin yung buwan. So ang ganda, no? So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat.
Yeah.